Maayong buntag mga langga. Um, mag magbibisaya lang po ako dahil para po ito sa mga taga Davao City. Um, kung naay ganahan dira na mahilig magpahula or gusto magpahula, naay nawala gamit sa inyo ha, or uh, pahulaan ba ninyo inyuhang mga partners kung naa sila'y something something na ginabuhat na kabulastugan, uh, naa ko'y kaila na hawd kaayo manghula. Mura siya og si Jay Costura. Dili uh, before ka uh, pag mulingkod na ka, dili siya mangutana unsa imuhang tuyo. Diretso niya kuha imuhang kamot or moyong or moyong ba siya magbaraha ba o unsa. Pero sa kuha, sa experience nako, diretso niya gipa lapag ang palad nako. So iyahang gitan-aw diretso ang palad nako and then start na siya og storya. Sa storya pa lang niya sa sugod, sugod pa lang ha, mga langga. Naa siya'y duha ka buok gi-mention na sekreto to nako na ako lang gyud ang nakabalo. Ako lang gyud ang nakabalo, even my husband wala kabalo. So didto ko, didto pa lang uh, nituo nako. Kato pa lang, kato pa lang siya. And then uh, sa sige niya og tan-aw sa palad nako, daghan siya og gisulti, daghan siya og giingon na nahitabo na gyud sa kuha o gibuhat nako nya about mga relationship nakabalo siya, o about sa partner nako nakabalo siya unsay trabaho sa akong partner na wala man ko'y giingon sa iyaha, wala ko'y gisulti sa iyaha. Unya natagnaan niya ang kung unsay itsura sa akoang partner na naay something sa naa man goy something sa uh, itsura sa akoang partner na na uh, murag mailhan ba ingon ana. Naa siya gi-mention something sa kuan sa akong partner na naka, didto ko na murag nanindog akong balahibo. And then uh, siguro didto pa lang sa duha ka buok giingon niya nakuan gani, kato pa lang murag nagkuan nako ato, goosebumps ato. Sa duha pa lang ka buok giingon niya na gi-mention niya na first gunit niya sa akoang palad ato na time. And then uh, nakaanha na ko sa iya siguro mga four times na or five nakaanha ko sa iya. Ginatunong nako moadto ko, tungnon nako og Tuesday ug Friday. Tungnon gyud nako na, na mao na ang adlaw na adtuon nako. Sa mga ingon ana man gud, kusgan ang ilahang murag power nila ba, kusgan basta Tuesday ug Friday. Kay siya mismo ningon sa ko, "Amay gani ni anhi ka diri kay Martes karon," ana siya. And then naa ko'y gipakuan sa iyaha na uh, gipasubay sa iyaha na naa ko'y ginatrabaho man gud, naa ko'y gina-deal, tapos dili nako ma-deal-deal, and then mao to gitabangan ko niya, which is nahitabo na natabangan jud ko niya. And then uh, moanha lang mo sa iyaha, anha lang mo sa iyaha. Kung magsulti siya og presyo, uh, hangyoon lang na ninyo, mahangyo na ninyo siya.
Mahangyo na ninyo siya. Tapos uh, makita na ninyo siya diri ra Davao ra, uh, ilado ang lugar. Uh, kung gusto mo makabalo kung asa siya, uh, comment below na lang mo and then uh, mangayo ko sa inyo og number ninyo ana kay uh, i-text mo. Dili na ko na siya ibutang sa comment section kay basig magkagulyang, di ba? So comment below lang mo and then ako ang i-reply sa inyo ha. Mangutana ko sa inyo sa inyong number. Mao lang gid na siya, uh, mga langga. Kung gusto mo makabalo kung naa moy mga bat, mga wala, nawala na gamit, cellphone ba dira, uh, kwarta ba dira, makabalo siya. Makabalo siya. And then kung unsay past ninyo, makabalo pud siya, same sa akoa, nakabalo siya. Nakabalo gay siya na kuan, uh, hapit ko na matay, nakabalo siya. And then nakabalo siya ato na time na suicidal ko at that time, nakabalo pud siya. Nakabalo siya na ginaurom ko, na family lang man ang nakabalo ana. Siya urumonon kaayo ka ana. And then makabasa man gud siya og palad. Uh, ang left, uh, ang right na palad is mga kapalaran nato. Ang left na palad is about pag-ibig daw na siya. So kana mostly ang ginapabasa nako saya is ang ako ang kapalaran, ang ako ang right hand, right palm nako. So mo'y ginapabasa nako sa iyaha. And then mag-prayer na siya para sa inyo ha. Mao na siya. And then pwede pud ka mangutana mangutana sa iya og mga questions. Actually naay na siya mga suki na doktor, nakita nako didto, ginahulaan niya, doktor nagaadto didto, mga mga businesswoman nagaadto didto, mga naga-abroad nagaadto didto sa iyaha. Uh, same sa kuha, na ako'y ginapa, na ako'y gina-deal, so niadto ko. Mao lang gid unta akong tuyo, kaya lang pagbasa niya sa akoang palm ato na time, nag nagka-goosebumps gyud ko ato, as in. Uh, share lang nako ni kay basig naa moy mga importante na mga pangutana sa inyong kinabuhi na dili mo basta-basta makatubag, adto mo didto sa iyaha kay uh, matubag na niya. Uh, makakuan pud siya gamay, makapredict siya gamay sa inyong future, makapredict siya unsay mahitabo kung naa bay kwarta mag-abot sa inyoha or gasturera ba kaayo mo, gastodor ba kaayo mo, or flowing ba ang kwarta sa inyoha, gawas sulod ba ang kwarta sa inyoha, or amo na siya, nabay mag-abot dakong kwarta sa inyoha. Ingon na na siya sa relationship, nagasulti pud na siya kung unsay mahitabo sa inyoha. Same sa akoa, nangutana ko na kung nabay other ang ako ang husband, uh, niingon gyud siya sa kuha na sa una babaero gyud daw ako ang husband, babaero. Pero karon seryoso na gyud daw siya. Oh, babaero ni pero karon seryoso naman, ingon ana.
Mao to. So ingon ana lang, ah, pag magkuan na siya og presyo, pwede ninyo siya hangyoon, mahangyo na siya. Ako how many times naman ko nihangyo sa iya. So ingon ana lang siya, i-comment below lang kung gusto ninyo makabalo asa na ninyo adtuan, and then uh, mo reply ko. Ingon ana lang. And uh, mga langga, please ko subscribe sa ako ang YouTube channel para maka- ma-update mo sa mga video na ako ang gina-upload. Actually, klase-klase ang mga video gina-upload nako. Pero naka-concentrate jud ko kasagaran sa mga uh, unsay mga mahitab unsay nahitabo or unsay mga uh, ginabuhat sa mga tao, ingon ana, unsay sa hula, tapos mga cosmetics ginagamit sa mga babae, ingon ana, naka-concentrate ko dira. And then so ana lang. So kung unsa pay gusto ninyo na video na buhaton nako, pwede pud ninyo i-comment below, uh, mag-suggest mo. And then uh, please subscribe lang pod mga langga. So kana lang, para lang na sa mga taga Davao City kay taga Davao lang tong mananagna. Mura siya og si Jay, Jay Costura, promise, mura siya og si Jay Costura. one hundred percent gyud. one hundred percent. Um, malingaw gyud mo maminaw sa iyaha. Uh, malipay jud mo paghuman bitaw ninyo og kuan sa iyaha, ma- malipay jud mo. Malingaw mo kay murag mugaan inyohang paminaw basta basta makaatubang ninyo siya. Mugaan inyong paminaw. So kana lang mga langga, uh, salamat kaayo.